Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This love story is from Rafa. Dear Cathy G, ako nga pala si Rafa, 30 years old at tubong Quezon City. Gusto kong ibahagi sa inyo ang tungkol sa mapaglarong buhay pag-ibig na meron ako. Lagi kong iniisip ngayon kung kailan ba talaga darating yung taong para sa akin kung itatrato ako ng tama. Cathy, bilang isang babae, tumatanda na rin ako at sa point na ako na, point na ng buhay kong gusto ko nang mahanap yung lalaking papakasalan ko at magmamahal sa akin ng totoo. Meron ako naging ex-boyfriend pero hindi yun nag-work. Kaya tinigil ko na ang 3 taong relasyon dahil sa paulit-ulit na pagiging martir ko sa kanya. Maraming beses niya akong niloko noon at nagbulag-bulagan lang ako. Nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil nagising na lang ako isang araw ay natauhan na ako. Cathy, 6 na taon akong single. Hindi ko alam kung sa akin ba ang mali dahil marami naman akong manliligaw pero wala akong naging boyfriend. Masasabi ko naman na lapitin ako ng mga lalaki pero parang katawan ko lang ang habol nila, Cathy. Sabi ng mga kaibigan ko, maganda at sexy naman daw ako pero bakit hanggang ngayon wala pa rin akong boyfriend or asawa? Sinabi ko na lang sa kanila na busy pa ako sa career ko kahit na ang totoo, hinahanap ko rin talaga ang para sa akin. Karamihan sa mga lalaking gusto manligaw sa akin, Cathy, ay pumayag akong makipag-date. Para sa akin kasi, kung makakasama ko sila, mas makikilala ko ang kanilang personality. Pero halos lahat ng nakilala kong lalaki ay nauuwi ang date sa check-in. Ako kasi yung tipo ng tao na hindi marunong humindi, Cathy. Isa yon sa katangiang hindi ko magawang baguhin. Hanggang sa umabot ng papalit-palit na ako ng manliligaw dahil inaayawan ko na rin kapag alam kong katawan lang naman ang habol nila sa akin. Kada manliligaw na uuwi sa getting to know with benefits, Cathy, at tuwing mangyayari yon, napapaisip ako na bakit palagi na lang doon napupunta ang relasyon. Pumapayag ako na ganun ang mangyari pero inaayawan ko rin sa huli dahil feeling ko katawan ko lang ang gusto nila. Natatakot na akong ipagpatuloy pa ang panliligaw dahil nauna na ang romantic moments kesa sa pagmamahal.
Napaisip ako bigla sa panglimang lalaking nanligaw sa akin, Cathy. Paulit-ulit lang na ganun ang nangyari. Mababait naman sila. Hindi lang talaga maiwasan ng parehong katawan at tawag ng laman ang gusto nila. Ang nangyayari kasi habang tumatagal ang pag-uusap, nauuwi ito sa usapang sexual, kaya nagkakaroon ng interes na baka sa ganung bagay, mas makilala namin ang isa't isa. Cathy, matino naman akong babae. Hindi ko lang talaga maiwasang hindi pumayag dahil ayokong maka-offend ng feelings ng iba kapag na-reject ako. Naranasan ko na kasing ma-reject ng paulit-ulit sa mga magulang ko dahil sa hindi nila ako kayang tanggapin bilang anak dahil bunga ako ng kasalanan. Kaya lola ko na ang nagpalaki sa akin, Cathy. Tama ba na ganun lang ako kadaling makuha ng lalaki? Ginusto ko rin naman pero parang nandahil sa mga naging karanasan kong ito, ito ang resulta ngayon. Hindi ko na tuloy alam kung ano ang totoo. Totoo bang mamahalin ako ng isang tao kung sino ako o dahil lang binigay ko kagad ang sarili ko sa kanila? Meron akong bukod tanging nagugustuhan sa nanliligaw sa akin, Cathy. Siya si Paul. May nangyari na rin sa amin, pero siya lang ang naging consistent sa akin. Pinatunayan niya na kahit nakuha niya na ang pagkababae ko, tuloy pa rin siya sa plano niyang mapasagot ako. Si Paul ang tagahatid sundo ko sa trabaho at meron siyang mababang loob, Cathy. Maginoo na medyo bastos. Siya ang tipo kong lalaki. Pero may tanong pa rin ako na baka iwan niya lang din ako katulad ng iba. Baka katawan ko lang din ang habol niya. Baka kapag naging kami, makampante siya at hindi na siya mag-effort pa para sa akin. Kapag nalaman niya kaya ang nakaraan ko, matatanggap niya pa kaya ako? Gusto ko na siyang sagutin, Cathy. Pero malaki pa rin ang trust issues ko pagdating sa mga lalaki. Cathy, sana matulungan niyo ako. Hanggang dito na lamang po at sana kinapulutan ng aral ang aking kwento at karanasan. Maraming salamat po sa pagbasa. Lubos na gumagalang, Rafa.
Love Me, Cathy G.